So yun guys, ano, yan ang oil seal, yung dust seal at saka yung fork oil. Yan ang ginagamit pag nag-overall o naglilinis ng telescopic o yung tinatawag na ating front suspension, ano. So bali dalawa yung suspension system natin na ng motor, ano, mayroon sa harap at saka sa likod. Sa likod naman yung usually yung dalawang shock absorber, di ba? Yung makikita nyo sa likod ng motor natin may mga spring, yung may spring siya. Yun ang shock absorber, yung rear suspension natin. At yung sa harap naman yung front suspension or yung sa tinatawag niya telescopic, ano guys, telescopic fork. So pag nag-leak na yung ating telescopic guys, ay usually binabaklas yan at tinatanggal yung lumang langis niya at nililinis yung spring, ay yung mga mechanism sa loob niya guys, ano, yung parang shaft niya doon or yung inupuan ng spring. Kailangan malinis kasi guys, kailangan walang mga buhangin. Kasi pag may mga buhangin guys, ay pwede magasgas yung ating telescopic, ano, yung nagpi-play doon sa loob, yung inner tube niya. So yan nga guys, ano, so pag natanggal na sa Manibela guys, yung ating telescopic, tatanggalin na yung kanyang Allen bolt ano guys, dun sa outer tube niya para madrain natin yung kanyang langis guys ano. So after na madrain or natanggal natin yung langis, ay tatanggalin naman natin yung Allen wrench niya dun sa inner tube niya guys, para makalas natin yung nasa loob ng inner tube, yung spring at saka yung <clears throat> spring stopper ano guys. So yun na guys, kakalasin natin lahat yun at nalilinisin sa ganun matanggal yung mga buhangin, mga impurities na maaaring mag-cause ng pag-leak ng ating oil seal ano guys. Kasi naglalaro yan yung inner tube natin pag during ginagamit yung motor, kasi nga yun ang nagdadala ng balanse ng ating motor guys ano. Ang purpose talaga ng front suspension natin guys, yung suspension system is to para yung gulong natin lagi nakasayad sa kalsada guys ano, hindi siya <clears throat> kumbaga sa ano, para maganda yung balanse, kahit na dumaan sa mga malulubak, sa mga hump, sa ano, ay dahil sa naglalaro yan ng ating front suspension saka rear suspension, may mga spring yan sila. So hindi tayo na ano, na yung smooth lang yung ating pagtakbo ng motor guys ano. So guys, yun na nga ano. So pag nalinis na lahat yan guys, papalitan ng bagong langis at ibabalik, pag may langis na, naikabit na yung oil seal, tapos kakabitan man siya ng dust seal siya guys, para hindi pasukin ng alikabok guys ano. So guys, yan ano, yan ang tatlong usually ginagamit pag overall ng ating telescopic. Sana may natutunan kayo guys ano sa maikli nating vlog na ito. Maraming salamat ulit at magandang araw sa lahat.